Samantala, formal nang binuksan sa publiko ang Museo ni Father Eliseo Mercado Jr. OMI na matatagpuan sa loob ng Notre Dame University. Makikita sa loob ng museo ang naging buhay ni Father June bilang pari at mga naging katungkulan nito sa gobyerno. Isa sa mga panauhin si Basilan Governor-elect Mujiv Hataman. Ang detalye mula kay Naphtali Bendol.
Ito ang museo ni Father Eliseo Mercado Jr. dito sa ikalawang palapag ng Learning and Resource Center ng Notre Dame University. Makikita ang mga personal na gamit at matutunghayan ang naging buhay ni Father June bilang isang pari at ang mga naging katungkulan nito sa gobyerno.
After nung passing ni Father June, eh, nasimulan na namin yung pagpaplano nito, no, kasama ng pamilya ni Father June, ang Notre Dame University, ang IAG, tsaka yung Oblates. No? So, ang layunin natin, eh, gusto nating i-perpetuate, no, yung legacy ni Father June, particularly yung lessons ng kanyang buhay at ang kanyang mga teachings on peace, no, and interreligious dialogue, yung pagkakaisa, no, hindi lang sa Bangsamoro kundi sa buong mundo. So, ang daming mga materials ni Father June na gusto natin na malaman din, especially ng younger generation. Kaya ngayon, finally, eh, binuksan na natin itong museo ni Father June Mercado. Kasi si Father June, sa peace process, simula pa kahit na nung Moro National Liberation Front, MILF, eh talagang he is respected leader na talaga. He is a respected facilitator and mediator. No? Kasi bago pa nagsimula yung IMT, Ceasefire Committee Chair na yan eh, no? Magkasama na kami niyan. At yung sa mga transition sa ARMM, BARMM, eh, talagang very active na si Father June. Kasi si Father June ay considered na independent, okay? Wala naman siyang kinikilingan, okay? Nakatutok siya sa talagang tamang polisiya, no? At yan ay aming sinasabuhay nga sa Institute for Autonomy and Governance. He is also well respected, no? Kasi Islamic scholar siya, no? Isa siyang pare, isa siyang Kristiyano, pero meron siyang fascination sa Islam. Kaya nag-aral siya ng Islam at yun ang naging basehan niya ng kanyang dialogue of faith and life with Muslims, okay, and the indigenous peoples.
Isa sa mga panauhin si Basilan incumbent Congressman at Governor-elect Mujiv Hataman. Nagbalik tanaw ang opisyal kung paano niya nakilala si Father Jun at ang mga nagawa nito para sa Mindanao.
Siyempre, ano eh, parang very memorable kasi sa akin yung naging samahan namin nila Father Jun. In fact, yung consciousness ko sa for reform and change sa society, actually, malaking factor ang contribution ni Father Jun Mercado. Kaya hindi ko to pinalagpas actually. Ako, inaanyayahan ko sila na dapat puntahan nila to para kumbaga mag-create ng more questions. Una, sino si Father Jun Mercado? Ano yung trabaho ni Father Jun Mercado? Tapos ano yung kanyang contribution, especially sa aspiration for peaceful Mindanao and Bangsamoro.
How are you going to describe him?
Father Jun? Very Moro and very IP siya.
Bakit mo nasabi yun?
Kasi isa siya, ano eh, in fact, most of yung nagsimula yung consciousness ko sa Moro consciousness, actually mas si Father Jun. Kasi nung, kumbaga nung young Moro activist ako sa Metro Manila, ang lagi naming lecturer kung meron kaming forum on Moro and Mindanao, si Father Jun lagi ang nababanggit at siya ang nagbibigay ng lecture. Kasama halimbawa sila Mehol Sadain, pati lang historian na Moro. Ang dami niyang alam, actually. Ang dami niyang alam. Kasi very supportive siya. Hindi lang siya actually support. Kung hindi very, ano siya, very, very strong advocate ng Bangsamoro aspiration and indigenous people aspiration. Generally for Mindanao, peaceful Mindanao. Malaking parte siya sa history. At very knowledgeable siya. Tapos yung knowledge niya about Bangsamoro and IP, ano eh, pinapractice niya. Hindi lang kinukwento niya. Yun yung difference kasi maraming iba, alam nila, pero hindi nila pinapractice. Ito siya, hindi lang pinipreach kung hindi pinapractice talaga ni Father Jun.
Si Father Eliseo Mercado Jr. o mas kilala sa tawag na Father Jun ay ipinanganak noong May 29, 1948 sa Obando, Bulacan. Hindi matatawaran ang naging kontribusyon ni Father Jun Mercado hindi lamang sa pagsusulong ng kapayapaan kundi maging sa pagkakaisa ng mga Muslim, Kristiyano at Lumad sa Mindanao. Sa mga nagnanais bumisita sa museo ni Father Eliseo Mercado Jr.,
I open ito sa public, no? Kailangan lang ho mag-register, no? And ang aming hope dito eh talagang yung maipahatid natin, no, ang turo, ang buhay, ang ideas ni Father Jun, lalo-lalo na sa ating mga kabataan.
Naphtali Bendol, IMINDS, Philippines.